Magandang umaga, Grade 5. Ngayong araw na to, talakayin natin ang Aralin 3, Pagkakatatag ng Kolonyang Espanyol sa Pilipinas. Ngayong umaga, pag-aralan natin kung paano ba nila nahikayat yung mga katutubong Pilipino na kung saan na pumayag na kontrolin o di kaya ay pagharian na sila ng mga Espanyol. Alamin natin kung kaninong mga ekspedisyon ba nagwagi para sa ganon, mapao nila, makumbinsi yung mga Pilipino, mga katutubong Pilipino na paghaharian at kokontrolin na nila ang ating bansa. Una dyan, ang ekspedisyon ni Legazpi noong taong 1565. Okay, si Miguel Lopez de Legazpi ay nagsimulang maglayag sa Navidad, Mexico noong Nobyembre 21, 1564 kasama sina Padre Andres de Urdaneta, mga Agustinong Praile na sina Padre Martin de Rada, Padre Orrego de Herrera, Padre Pedro Gamboa at Padre Andres de Aguirre at mayayamang pamilya sa Spain kasama ang apat na barko, halos 380 na tauhan. Okay, eto pong ekspedisyon na to, hindi sana ito kay Legazpi. Para sana ito kay Padre Andres de Urdaneta. Ngunit, hindi pumayag dito. Kasi nga po, alam niya na yung Pilipinas ay dapat sakop ng Portugal dahil doon sa nangyari na usapin ng mga Spain, ng mga taga-Spain at saka Portugal. Ngayon, 'di ba, sumulat si Haring Felipe kay Viceroy Velasco ng Mexico. Ngayon, sinang-ayunan yon ni Velasco na hindi dapat sakupin ng Spain ang Pilipinas kasi nga sakop yon ng Portugal. <clears throat> Pero hindi yun naging dahilan yung hindi pagsang-ayon ni Viceroy para magpadala na naman ng ekspedisyon si Haring Felipe dito sa Pilipinas. Kaya yung ekspedisyon na to, pinamunuan na lang ni Miguel Lopez de Legazpi. At kung mapapansin ninyo, puro padre yung kasama, maraming padre na kasama dito si Miguel Lopez de Legazpi kumpara noon kumpara kay Ferdinand Magellan. Kasi nga po, nung time na yan, gustong palaganapin yung tinatawag na Kristyanismo. Okay, naintindihan po? Okay. Sa expedition po ni Legazpi, una niya pong narating yung Cebu. Cebu po ang unang narating ni Legazpi. Pero umalis siya agad sa Cebu kasi nga hindi siya tinanggap ng mga Cebuano. Yung mga Cebuano kasi parang nadala na sa nangyari sa kanila noong time na sinakop sila ni Magellan.
Okay, ngayon po, nagpunta po sa Samar agad tsaka sa Limasawa si Legazpi kasama ang kanyang mga tauhan. Doon, nakilala ni Legazpi yung pinuno ng Samar na si Uraw at saka si Bangkaw. Doon po, nakipagsanduguan siya sa mga pinuno o sa mga raha doon, mga datu, para sa ganon maipakita na malinis yung hangarin at gusto niya makipagkaibigan sa mga taga-Samar at saka Limasawa. Ngayon po, pagkatapos sa Samar tsaka Limasawa, nagtungo agad siya sa may Bohol. Ngayon po, nakipagkaibigan din siya kay Raha Sikatuna at saka kay Raha Sigala. Yung si Raha Sikatuna at saka si Raha Sigala, parehas po sila ng mga namumuno sa Bohol. Ngayon po, nangako siya, si Legazpi, na wala silang masamang balak. Wala silang masamang balak sa mga taga-Bohol at saka sa buong bansa natin, sa ating bansang Pilipinas. Gusto niya lamang daw na tulungan at protektahan sila sa mga kaaway. Kasi nung time na yan, hindi lang mga taga-Spain yung nananakop. Meron ding mga American Indian, meron ding mga taga-Portugal o yung mga Portuguese nga po. Ano pang nangyari? Ang pamayanang Espanyol sa Cebu. O ngayon po, dahil may mga kaibigan na nga si Legazpi, katulad nila Raha Sikatuna, ngayon po, bumalik siya sa Cebu. Nagkaroon na siya ng lakas ng loob kasi may backer na siya. Ngayon, noong April 27, 1565, bumalik na nga si Legazpi sa Cebu at ang tumulong sa kanya para mahikayat at maging kaibigan niya yung mga tao doon ay si Raha Sikatuna. Ngayon po, yung Raha ng Cebu na si Raha Tupas, siya, matapang siya na tumutol sa pagtungo ng mga Espanyol sa kanilang lupain. Ayaw niyang maging kaibigan sila Legazpi. Kaya ang nangyari, nagkaroon ng labanan. Nagtalo yung kampo ng mga Espanyol tsaka yung kampo ni Raha Tupas. Ang nangyari, natalo ng mga Espanyol yung mga taga Cebu kasi nga po mas maraming armas na dala yung mga Espanyol kumpara sa mga taga Cebu. Anong nangyari nung natalo ni Legazpi, ng kampo ni Legazpi, yung mga taga Cebu? Sa halip na parusahan si Tupas, kinaibigan siya ni Legazpi at sinabing naparoon sila para makipagkaibigan at protektahan sila sa mga kaaway. O sinabi niya na hindi naman sila makikipag-away, ang gusto niya lang ay maging kaibigan yung mga taga Cebu. Ngayon, nakipagkasundo naman si Tupas at kinilala ang kapangyarihan ng mga Espanyol at pumayag na magbayad ng tributo o buwis. Kasi noong panahon na yan, children, na nananakop yung mga taga-Espanyol, Bilang bayad sa kanilang pagpoprotekta, proteksyon na binibigay nila, dapat yung mga Pilipino, mga katutubong Pilipino na poprotektahan nila ay magbabayad ng tributo at buwis. O, ngayon, nag-usap yung dalawa, nagkasundo na magiging raha pa rin si Raha Tupas, hindi yun papakialamanan ni Legazpi. Ang gagawin lang ni Legazpi kapag may kaaway na darating doon sa lugar nila sa Cebu, poprotektahan yon ng mga Espanyol at bilang kapalit, magbabayad sila ng buwis. Yung tributo at saka buwis, iisa lang yon. Ngayon po, yung labanan ni Legazpi at saka ni Raha Tupas, yun yung kinikilalang unang pagkatalo sa pakikipaglaban ng mga Pilipino laban sa Espanyol. Kasi nung time ni Magellan, nanalo po yung mga Pilipino noon. Pero nung time ni Legazpi tsaka si Raha Tupas, natalo yung mga Cebuano. Kaya yun yung unang pagkatalo ng mga Pilipino. Okay, ngayon po, nung nandun na sila sa Cebu, si Bermeo o di kaya si Juan de Camus, na kilala din sa pangalan na Juan de Camus, may nakita siya ngayon na Santo Niño sa isang bahay sa Cebu. Ngayon po, yung nakita ni Juan de Camus na yon na Santo Niño, na batang Santo Niño, yun po yung binigay ni Magellan dati kay Hara Amihan o kay sa Reyna ng Cebu, yung asawa po ni Raha Humabon. Kaya noon po, pinangalanan po nila yung Cebu na Ciudad del Santísimo Nombre de Jesus o sa English, City of the Most Holy Name of Jesus. Dahil po doon sa imahe ng Batang Santo Niño na nakita ni Juan de Camus. Ngayon po, nung time na yan, nung okay na si Legazpi at saka si Raha Tupas, para may lugar yung mga taga Spain, sila Legazpi, binigyan po ngayon ng lupa ni Raha Tupas. At ang pinangalan po nun ni Legazpi sa binigay sa kanya na lupa ay San Miguel. At pagkalipas ng mga panahon, yung maliit na lupain na yon ginawang syudad ng napakabanal na ngalan ni Jesus bilang parangal o pagkilala dun sa imahe na nakita ni Juan de Camus na binigay ni Magellan kay sa asawa ni Humabon, kay Hara Amihan. Okay, diyan meron na silang pamayanan sa Cebu. Ngayon po, hindi pa rin tumigil yung mga Espanyol. Nagtayo naman sila ng pamayanan sa may Panay. Ito pong Panay na to, part din po siya ng Pilipinas at isang pulo. Ang Panay po, yan po yung ikalawang pamayanan na itinatag ng mga Espanyol noong 1569. Maayos ang daungan at sagana sa pinagkukunang yaman yung Panay na to. Kaya natuwa po dito yung mga Espanyol. Ngayon po, Nung napapansin ni Legazpi na okay naman yung Panay, nag-utos po siya ngayon ng isa niyang kasamahan na nagngangalang Martin de Goiti. Ngayon, si Martin de Goiti, inutusan niya para ipalaganap yung relihiyong Kristyanismo para sa ganon tuluyang mapasailalim ng pamahalaang Espanyol ang mga lugar sa bansa. Kasi 'di ba pinag-aralan natin dati noon na hindi lang pamamahala, hindi lang gusto nilang sakupin, inutos din ng dating reyna na kung saan dapat kapag sasakupin na nila yung lugar, dapat mapapalaganap din yung relihiyong Kristyanismo. Kaya yun yung una nilang ginagawa. Di ayun, nagpunta na si Martin de Goiti. Ngayon po, sinimulan na yung pananakop sa Luzon. Ngayon, nung napapansin ni Legazpi na okay naman yung mga nangyayari, nagpabalik siya ng isang barko papunta sa Mexico. Bakit siya nag-utos na bumalik yung isang barko? Nag-utos siya doon para iulat or i-report sa hari sa nangunguna sa Mexico yung nangyari sa kanyang ekspedisyon at humihingi pa siya ng karagdagang tauhan para sa ganon mas mabilis nilang masakop yung ating bansa. Naging madali nang lupugin ang mga katutubo sa tulong na rin ng mga katutubo na kakampi ng mga Espanyol at mga Agustinong misyonero na kasama ni Legazpi na porsigidong ipalaganap ang Kristyanismo sa buong kapuluan. Siyempre, naging madali na lang sa kanila dahil maganda yung paraan ng kanilang pakikipagkaibigan. Madali nilang nakumbinsi yung mga Pilipino, mga katutubong Pilipino dahil maayos silang makipag-usap, hindi nila dinadaan sa dahas. At isa pa, nakatulong din yung mga Agustinong misyonero para ipalaganap or mapasailalim, makontrol nila dahil nga po sa relihiyong Kristyanismo. Ngayon po, si Enrique, ngayon pagkalipas ng <clears throat> excuse me, pagkalipas po ng isang taon, dumating yung backup ni Legazpi, yung hinihingi niyang karagdagan tauhan. Ngayon po, si Enriquez de Guzman, naku, kamag-anak pa ata namin to. Si Enriquez de Guzman, nasakop niya yung Ticao, Burias, at saka Masbate. Si Martin de Goiti naman, nasakop niya yung hilaga ng Maynila. At si Juan de Salcedo po ay apo ni Legazpi. Nasakop niya naman yung Katimugang Luzon, Bicol, Cagayan, Abra at saka Ilocos Norte.